Minsa'y natuwa ang may likha.
Gumising na naman na gwapo.
Pulo ang ginawa. Mga hiyas na At ang bayan niyang pinili, nasa dulo
Yes, sir! Kaliwa sa kanan! Kaliwa sa right! Yes, sir! Yes, sir!
Piliin mo rin ang Pilipinas. Kapulo ang
Hoy, kamusta kayo mga putang ina ninyo? Bakit napunta ako sa GC group nyo na to? Ha? Putang ina ninyo. Ha? Eh, ang papangit ng mga member dito. Ako lang ata ang gwapo dito. Putang ina ninyo eh.
Kaibigan, i-PM mo ako at mag-usap tayo. Paliligayahin kita.
Titira ako sa ere, putang ina, kabayan ako. Putang ina, hindi mo alam pare, 3 araw bago ako bumaba.